Years old ko, ngayon lang ako nakabili ng ganito. Yung akin, masasabi ko akin to. At dadalhin ko kahit saan ako pumunta.
Following the signs, they say I'm getting closer.
So hi guys! So hi guys, ay mag-unboxing tayo. Ah, ngayon ay kung may naririnig kayong background ay yes, nagkakantahan sa aking kalapit bahay. So dahil ngayon ay masama ang panahon, ngayon ay July twenty-third. Tama? twenty-three. Mm. July twenty-third at eh, alam niyo naman itong mga panahon, ilang araw na umuulan na. No? Actually ngayon ay umuulan, ah, hindi naman malakas ngayon. Ano, mm, anong tawag doon? Ambon ng ambon ngayon pero walang tigil, alam mo yun. Tapos ngayon dumating ang at aking in-order ko ito sa Orange App nung nakaraan. Kailan ko ba ito in-order? Basta nung nakaraan lang. Ah, dahil nga umuulan, maayos naman ng ano, tingnan mo basa oh. Ayan, yun oh. Tingnan nyo, basa. As in, basa oh. Kung nakikita ito, basa. Pero okay lang yan kasi nakaano naman oh. So, unboxing natin. So, sana tigil muna ang kantahan na. Dahil, ah, dahil sumweldo tayo sa YouTube nung nakaraan, ah, yan, kaya ito naisip ko, yung naisip ko, yung sweldo ko ay ibili ko na lang ng mga gagamitin ko pang ano, like pang YouTube or pang video, mga ganon. So, ito ay naka-record din sa ating Facebook page. So, kung kayo guys ay, actually guys, ito ay isa lang. Ah, ang gusto ko sanang bilhin, oh, ito ah. So, yan. Ayan. So, ito. twenty-four centimeters lang siya. Hmm. Ang gusto ko sana, gusto ko nito yung isang, yung isang set na siya, parang apat ata yun. Apat. Kaso nga, alam mo yung ganito kasi medyo pricey. Nasa, nasa two thousand ganun mahigit. So, parang hindi ko siya afford. Sabi ko next time na lang. So, ito na lang kung anong kailangan ko talaga. Ito na lang yung in-order ko. Kasi may, may order na ako iba. Pwede na sana dahil yung nasweldo ko ay abot naman sana. Kaso, kung ganito lang ang bibilin ko. Kaso may iba kasi akong bibilin na hindi naman pwede sana ako magluluto dito lang. So, yun. Pakita ko sa inyo. Oh! Malaki din pala.
Shoot, akala ko maliit lang. So, malaki pala yung twenty-four. So, what more pa pala yung ano? Mm, so, sakto na pala. Kahit pala talaga ako hindi u-order ng malaki pala. Ito guys. Mm, twenty-four centimeters, malaki pala. Akala ko maliit lang. Ay, happy ako. Iniisip ko kasi maliit lang. Maliit lang dito. So, yung maliit pala yung isa. So, ito pwede na. Kahit di na pala kumorder ng iba. Ito kasi, pero yung gusto kong order yung puti. Ito para siyang batik-batik. Anong tawag doon? Para siyang, di ko, uh, di ko mabasa. So, yeah. Pwede na pang ano, pwede na yung pang cooking ko. So, dito. Yeah. So, ito guys. Ah. twenty-four seven na sa ano ito. Ah, magkano ba? Titingnan ko ah. Magkano ang order ko. Dapat talaga ito isang set. So, pag thirty pala, yung kawali na thirty centimeters, malaki na yun. So, yun palang iniisip ko bibilin. Akala ko kasi ito ang liit, thirty centimeters. Di kasi ako ano sa mga sukat-sukat. Di ko alam. So, twenty-four, malaki na guys, oh. Pang pamilya, pang maraming ano. Hmm. Titingnan kung magkano ang order ko dito. Itong order ko. Tingin ko kasi akala ko talaga maliit. Oh. Nasa eight hundred seventy-six to. eight hundred seventy-six itong isa na to guys. Actually, ang gusto kong kunin dito, isang set siya. Mayroon akong actually, ano, pag-iipunan ko yun, bibilihin ko siya. Isang set siya na color white. Ito hindi naman siya totally puting-puti. So, pwede siya sa induction or sa kahit sa kalan. Tsaka alam mong yung kapal, oh. Parang nag-i-invest lang ako sa mga ganito. Kapag tayo, kaya huwag nyo naman i-skip ang aking ano, ang aking ads. Patalastas. So, yun guys. Um, so, yan. Hanggang dito na lang ang ating unboxing. At ito ay masasabi ko sa inyo pang pamilya, guys. Hindi pang, hindi, ang iniisip ko kasi twenty-four, maliit lang. Maliit pa lang nasa isip ko. At saka hindi siya yung puting-puti na ano, para siyang batik-batik, gano'n na.
Yan. Ang gusto ko nito yung puti. So may, may nakalagay ako sa ano na medyo pricey din. May pricey talaga yung mga ganun. Tapos yung parang mga hawakan ay yung ganitong gusto ko. Yung parang, di ko alam, plastic lang ba ito? Para siyang wood lang ganun. Pero I'm not sure, hindi ako expert sa ganito. Pero may nakaano ako talagang o-orderan ko pang ano ito ay in-order ko na lang. Pero natuwa ako dahil malaki. Actually gusto ko yung mga ganitong talagang size. Dahil para sa parang buong ano na. So pwede na ako magprito dito. Yeah, pwede na ako magprito dito. Parang gawin ko ng kawali. Pwede ako maggisa. Pwede na ako maglahat. And, nano lang ako. Ah, medyo may dismay ako dito, guys. Ah, alam mo yun, yung pag tinakip mo siya. Tapos, yung, di ko alam, kita ninyo. Yung hindi siya totally nasasara, hindi siya nasasakop. So, di ba? Ito. Walang papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ah, ayan. Ba't ganito? Yung hindi siya sakop, para siya hindi ganun ka-circle yung ito. Kahit anong hmm, hanapin ko. Kasi baka may hindi siya pantay. Oh my gosh, ito yung problema ko. Oh, ayoko ng ganyan. So mag-wait ako doon sa ano na. Siguro ano, okay na sana. Ano, this, pero sana yung... Uy, ito lang nakakadismay. Bakit ganito? My gosh. Murder na ako ng mamahal. Actually, mahal ito para sa akin, ha. Itong, itong ano, para hindi siya or natabingi siya. Hindi siya pantay yung pagkabilog. Pero ito yung may gusto talaga ako yung kulay puti na ano. Ito kasi hindi siya puti. Pero gusto ko dito, okay na din. Dahil malaki siya. Pero may gusto ako yung isang puti na isang set. Uh, next sweldo natin, kapag tayo ay sumweldo, bibilin natin yun. Medyo pricey kasi siya para sa akin at hindi pa rin naman ako, uh, gusto ko lang mag-invest ng mga ganito. Dahil alam mo na tayo ay patanders na. At lalo kailangan ko kasi medyo, medyo nakakahiya na din yung mga kawali na ginagamit ko. Alam mo yun, yung nasa video tapos parang ano, siyempre, pangit din naman tingnan. So, nag-decide ako mag-i-invest na lang ako ng mga kawaling magaganda. And I love white. So, Yun guys, nadismaya lang ako dito sa ano. Bakit ganito may ano? Hmm. Open siya. Oh. Hanggang dito na lang guys ang ating unboxing. O yun, so guys, hanggang dito na lang ang ating unboxing. Ito, dito lang ako nadismaya sa akin ko. Ito yung first time na ano ko, kaldero. Kawali. Ay, hindi, hindi kawali, kaldero. Ito yung first time in my life sa forty years old ko. Ngayon lang ako nakabili ng ganito. Yung akin, masasabi ko, akin to. At dadalhin ko kahit saan ako pumunta dahil kailangan ko ng content for video. So, yun lang guys. So, thank you for watching. Don't forget to like, to share. At huwag nyo naman i-skip ang aking patalastas para naman makabili ako ng mga ganitong kaldero dahil kailangan ko at saka yung gusto ko. Dahil basta lang gusto ko na ngayon bumili ng mga kaldero dahil matanda na tayo. Ano? So, ayan guys. Thank you for watching. Bye.